Magandang umaga po sa inyong lahat. So nandito naman po tayo ngayon sa ating uh, area rito. So uh, ito po yung routine natin sa umaga. But bago pong lahat, uh, binabati ko po ang uh, magandang araw po at saka sa ating mga tagapagsubaybay. So ngayon po ay uh, araw ng uh, Miyerkules. Uh, kasalukuyang uh, wala pong pasok ngayon dahil po ay uh, uh, sa Bagyong Kristine. So ngayon po ay uh, uh, papakita ko sa inyo yung uh, panahon dito sa amin. Ayan po, medyo makulimlim at uh, may mga pabugso-bugso pong pag-ulan sa umagang ito. So ngayon po ay uh, tayo po ay uh, magpapakain sa ating mga alaga. Ito na sila ngayon, naghihintay na sa atin dito sa bungad pa lang ng ating pinto. Ay, ito na sila, ito ay uh, mukhang gutom na sila. So ngayon, samahan niyo ako dito sa ating area. So uh, matagal man tayo nawala sa camp, but nandito pa rin po ang inyong lingkod. Uh, tuloy pong uh, lumalaban at uh, uh, in-update po kasi sa ating mga ganap dito sa area natin. So kaya nga lang yung mga uh, alaga natin dito na R T L ay medyo hindi maganda ang uh, lagay nila dahil po ay uh, kahapon meron po tayong isang uh, hindi na nakakalakad. So sinubukan natin siyang uh, i-separate doon sa kasama nila sa loob dahil ay uh, pag nasa loob siya ay hindi siya nakakapagpahinga ng maayos. So ngayon titingnan natin kung ano nangyari na at uh, kung ano ng kalagayan dahil po ay kahapon ay inilipat po natin siya sa lugar na kung saan ay makakapagpahinga siya na mag-isa. So ngayon ito po yung ating alaga. Silipin natin. Ito po siya. Ayan, kawawa po. Ayan, no. So ang pansamantala ginawa ko sa kanya, nilagyan ko lang siya rito ng separate na pagkain. Ito po. Ayan. So hindi siya nakakatayo. Ayan to. So kahapon tinawag, uh, minisage ko na po yung supplier natin kung ano yung uh, ganitong lagay ng ating alaga. Ayan po. Hindi siya nakakatayo. Ayan, oh. So kawawa siya. So ang ginawa ko na lang, isiniparate ko siya dito sa uh, mga kasamahan niya para at least hindi siya masyadong naapakan. So ang sabi sa akin ng ating uh, supplier ay uh, siguro daw ay sumubra daw sa uh, pakain or sobrang taba. So sabi niya ay uh, dadagdagan na natin ang ating calcium para po sa uh, pampalakas po ng kanilang mga binti. So ito po ay uh, ito pong case na to, hindi lang ito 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 ngayon lang. Uh, ito ay pangatlo na po. So yung dalawa dati yung naging ganyan din ay ating uh, uh, Kinatay na lang para at least mapapakinabangan. So ganito po ang ating area ngayon dito. So bandang likod dito ay medyo makapal na po yung mga tanim. Yung mga kamuti natin at saka yung mga, mga kamuting kahoy. Yan po ay uh, masukal na po dito yung area ng ating uh, uh, kapatid. Uh, aking sister-in-law po na si uh, Sandra. Ayan po yung lugar niya rito sa likod. Uh, dahilan po na makakapal po yung mga tanim dito dahil po naglagay po tayo rito ng bakod para po hindi po uh, makakatawid po yung mga halaman, ay yung ating mga manok dito sa likod at saka malayang nakakapag uh, uh, pamuhay dito yung mga ating mga tanim. So ngayon kung saan ako nandito yung ating mga alaga, ayan, sunod-sunod sa atin. So ngayon magpapakain muna tayo rito sa ating mga alaga at saka sa ating mga uh, gawain dito sa araw na to. Ito po sila. Oh. Kung saan po ako nandun yan, nakabuntot po yun kasi nga uh, oras na po ng uh, kanilang uh, kainan. So ayan po. So samahan niyo po ako sa mga sandali na tayo po ay mag-update dito sa ating area ngayon. So ito po sa likod natin, medyo makulilim po. So stay lang kayo muna kayo dyan at saka titignan natin yung ating mga alaga dito sa loob. Sisilipin natin. Kaya ito. So ito pong kulungan natin sa gabi ay nilagyan natin ito ng padlock para at least hindi makapasok yung mga ibang mga pan. So ito ngayon sila. Ayan. Ayan, gutom na gutom na po yung ating mga alaga. Kaya ito. So ngayon magpapakain tayo sa kanila. Ito, ito yung ating kabilang cage dito. So yung, ayan no. Ito medyo malalaki na po yung size ng kanilang mga itlog. Ayan. So ang, ang advice ng aking uh, supplier ay uh, dadagdagan natin yung ating uh, calcium na ibibigay sa kanila. So ito. So magpapakain muna tayo.
Excited na excited po sila dahil ay gutom na gutom na po yung ating mga alaga. Ayan. Ito. So pag uh, sa mga gustong magkaroon din po ng ganitong uh, uh, klaseng uh, negosyo, so kailangan talagang nakatutok tayo at saka may dagdag kaalaman tayo dun sa mga uh, taong may alam o may mga maraming uh, karanasan dahil po ay uh, napakasensitive po ito dahil po ito yung mga uh, buhay ng mga hayop. So kailangan nating maging uh, uh, mapagmatsyag at saka matyaga tayo sa ating mga alaga. So dito naman tayo sa kabilang side. Ito, kung titignan mo talagang excited na sila na kumain ng kanilang almusal. Kaya minsan na yan, pag hindi mo sila sila ginaguide, yung may mga nasa ilalim, ayan po, nadadaganan po sila. So siguro yun po yung mga dahilan minsan na yung mga paa nila, siguro dahil sa sobrang bigat, ah, nagkakaroon ng uh, uh, karamdaman ng mga alaga. Ito. So bawat uh, uh, bawat uh, linya po na to ay uh, may sukat po tayo na binibigay sa kanila dahil po ay uh, pag sumubra po din yung bigay natin pagkain ay hindi po maganda po sa health po nila. So pag sumubra ng taba, hindi po sila mangingitlog, at so pag sumubra naman yung payat, hindi rin po sila mangingitlog. So kailangan nasa tamang sukat po yung ating mga uh, binibigay na pagkain, lalo na po yung sa mga inumin. Sa mga inumin po nila, kailangan nating malinis. So bawat uh, araw, pinapalitan ko po lahat yung tubig at saka yung uh, vitamins at saka yung uh, gamot na pampalakas po at saka pampa uh, dagdag vitamina po sa mga eggs nila na like ito na binibigay sa atin. So ito po yung mga eggs na to ay uh, uh, mga pullets po ito dahil po yung mga, yung mga alaga natin, unang itlog nila, so maliliit pa po yung kanilang mga itlog.
So itong medyo malaki na, ito ay uh, large na po ito ngayon. So ito po ay uh, medyo, uh, ito po yung unang uh, inahin na nangitlog dito. So sa tuloy-tuloy na pangingitlog niya ay malaki na po. So ito na po yung size dito. Uh, di gaya dun sa kabila natin na yung size doon, nasa range na po ng uh, medium at saka large at saka yung extra large po. So dito ngayon, pa umpisa pa lang, magmula pullets hanggang small, hanggang uh, medium lang muna ang size ng ganitong size dito. So ayan. So meron po dito mga paunti-unti ng mga eggs. At saka doon sa kabila, meron na din pong mga eggs na rin po na, uh, na dito po sa umagang ito. So ngayon, tapos na tayo rito. So doon naman po tayo sa mga alaga natin sa labas. Magpapakain naman tayo. So ito po ang ginagawa ko rito. Ito po yung mga kaka, uh, mga feeds natin sa ating mga uh, uh, native sa labas. Ito po sinusukat natin yung bilang. At uh, saka ginagawa ko para hindi tayo masyadong malakas sa pagkain. Hinahaluan ko po ng uh, corn hull. Tapos hinahalo ko yung pellets at saka yung crack corn para po medyo uh, alalay po sa ating uh, mga pagka. Ayan. Yung mga liliit na sisiw nakakapasok sa loob. Yung mga tira-tirang pagkain o yung mga tumatalsik dito sa loob, sila po yung mga kumakain dito. So advantage po sa mga liliit dahil nakakapasok sila. O yung mga malalaki, ayan, sa loob, sa labas, titingnan mo. Ayan po. Handang-handa na po sila at naghihintay na po sila sa atin. So halika kayo, samahan niyo ako. Ayan oh. Super excited na po ito sila dahil uh, alam nila na uh, it's a feeding time na naman po sa ganitong oras. Ayan oh. Kung titingnan nyo, nauuna pa sila sa akin. Ayan oh. Naglalakad ka, nauna pa. Minsan nga eh, oh. Minsan para ako madadapa. Ayan. So magmi-mix tayo rito ng ating uh, kakanin. Ayan. So sobrang excited na sila or or gutom na talaga. Ayan. So mi-mix muna natin yung ating pagkain. Tingnan natin mamaya. Ito po yung likuran ng ating uh, uh, R T L dito sa likod. Ayan. So doon sa dulo, yun po yung ating mga lalaking mga manok. Eto, open na to. Ayan.
Excuse, excuse muna, excuse. Excuse muna, daan muna tayo. Ayan. Oop. Eto. Kasi alam nila na ganitong oras magbibigay na tayo ng mga pagkain. Ayan po, ayan. Ayan. Ayan sila. So, ito pong routine natin dito. Ganito po ang senaryo lagi. Ayan oh. Ayan. Ayan. So, yan na po. So, lilipat na tayo rito sa mga uh, ating mga tandang. Ito. Ayan. Kain ka na dyan. So, so itong isang to, dito natin nilalagay sa taas. Kasi pag nasa baba, kinakain lang ng mga hop. So dito, meron pa tayo rito. So yung ating inahin dyan, naglilimlim na. Ungas. Hmm, yan na. Meron pa tayong inahin dito na mayroon din mga sisiw. Oh. Yan, dalawa lang po yung sisiw niya. Hmm, ayan na, ayan na, ayan na, tinakbo na niya. Tinakbo na niya yung painan natin. So itong isang to, kailangan natin siya iakyat. Kasi pag hindi mo ito inakyat, hindi siya nakakakain. So inaakyat ko siya rito. Ayan. Kasi pag nasa baba siya, lugi. Kagaya nito. Pag hindi na nakakakain, oh. Ito nang kumain. Oh. Kain ka. Hmm. Hindi kayo dyan. Kain na. Ayan. Ayan, oh. Lugi. Lugi, oh. Hmm. Hmm. Dito ka mo. Dito, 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 dito ka mo sa piyak, sa piyak. Dito, dito, dito. Dito kayo sa kabila. Kabila kayo sa kabila. So ganito talaga ang, ang ugali nila. Pag naubos nila yun sa para doon sa kanila, tatawid dito. So yung ating mga ah mga barako natin, lugi. Kasi tapos na yung share nila. Tapos ngayon ito na, kakainin na naman nila yung para dito sa ating mga uh, lalaking uh, siyamo. Ayan. Lalong lalo yung pato. Ayan, oh. Ayan.
Hmm, sige. Oh, ayan oh. Hmm. Hmm, sige, kain lang. Sige. Hmm. Yan. So malalaki na ang ating alaga. Ito ang isa oh. Itong ating dating mga sisiw pa lang. So ito. So mukhang kulang pa yung ating binigay sa kanila. So magdadagdag pa tayo ng uh, ating patuka. Saglit lang, kukuha muna natin sa loob. So ganito po ang buhay natin dito. Ito, mga alaga. Medyo busy tayo, pero at least masaya. Dahil po ay uh, nakakalibang po yung ating mga alaga dito. Ay nadagdagan natin ng pagkain. Ay, ito. Ayan. Takbuhan sila. Ayan. Ayan, oh, napakasaya oh. Napakarami na nila at saka malalaki na. So, magbibigay tayo doon ng pagkain doon sa ating alaga sa kabila. So ayan, tapos na po tayo magpakain. So ang sunod nating uh, bigay po na naman ng pagkain sa kanila ay sa mamayang hapon na naman po. Ayan. Ito. So yung ating mga tanim dito, i-update ko tayo sa ating mga uh, halaman. Ito. So yung ating mga tanim dito sa loob, nilalagyan natin ng bakod dahil po ay uh, yung mga alaga natin, kinakain po yung mga, mga puno. Ayan po yung aking palma ay ano, yung mga dahon wala na. At saka yung ating saging, yung saging natin dito na may ang puno malaki, naubos na rin po. So ngayon, yung isang puno natin na nilagay natin na saging, binagyan natin ng hollow blocks para po hindi na nila maubos, eh, no? Tatadtad na po yung katawan ng ating saging. Ito. So medyo nag-extend tayo rito ng uh, bubong dito sa harap para po medyo uh, may space po tayo rito. Ay, ito. Ito po yung uh, ginawa namin dito ng isang araw. Anong last week. Ayan po. So extension po dito yan sa ating harap sa ating maliit na bahay rito. So at the same time, silungan ng ating uh, motor. Ayan. Ito. So ito. Nandito na po yung ating rubber tree. Yung mga tanim natin dito, matataas na. Ito. Yung ating, ito may bulaklak na tayong alaga rito. Ayan. Ito. So, gagawin natin, ilagay sa kabila. So yung ating, uh, you know, yung ating uh, papaya, napakalaki po ng mga bunga. Para siyang buko. Ang buko po ang sukat ng kanyang mga bunga. Ito.
So yung mga puki, may bago tayong alaga rito. Yung kasama ko rito sa ating area. Maisie Lou, come here! Maisie! Ayan po si Maisie. Ayan. Ito po yung alaga nating uh, aspin. Ito po si Maya. Ayan po, aspin din po ito. Dalawa sila. Ayan. So, mga mababait ito itong ating alaga natin. Ito. Ito po yung sumasalubong sa atin sa umaga. Pag tayo ay uh, lumalabas na sa ating uh, bakuran dito. Ito. Ayan si uh, Maxi. Medyo mahihain po. Yan yung ating uh, original na aso rito. Maxi boy! Come here! Yan po, si Maxi. Ayan, Maxi. Ayan, siya po dito yung tao natin dito sa kubo. Siya pong in charge dito at saka yung mga maliliit. Ayan. Yung ating uh, barberry dito, ayan, oh. Huminto siya ng uh, pamumunga nung nakaraan. Ngayon po ay uh, uh, namunga na naman uli. Ah, ito. Ayan, yung mga luto na. Kaya lang napapansin ko yung mga bugs. Ito, ang dami mga butas-butas ng mga ang mga dahon nila. Ito, sa taas. Ito yung mga bunga na rin. Eh. So dati ay uh, lagpas lang po ito sa ako, mataas, mata, mas mataas pa po ako dito sa mga tanim natin. Ngayon ay napakataas na nila. Ito yung ating uh, papaya rito. Ito yung medyo native siya. Tingnan mo. Ayan, malapit na siyang maluto. Ayan, oh, kulay yellow na po yung uh, bunga. So ito po yung nag, mag, nagsabay-sabay po lahat ito. Maluluto ito ng sabay-sabay. So uh, magkakaroon po tayo ng panibago na namang mga biyaya. Ayan, yung ating mga rambutan malalaki na, tataas na. So kagabi medyo mahangin. Ito yung ating uh, tugabang kung tawagin ay uh, medyo na ano, natumba. So ito yung ating project nung nakaraan dito. Ito, naglagay tayo dito ng half lang muna. Yung ilaw pala natin, hindi pa natin napatay. Ito. Ito yung mga alaga. Yan sila sumusunod din sa akin ito. Pag uh, saan ako dito nag-ikot-ikot, sumasama sila. Yung avocado natin. So, uh, <coughs> fix ko lang nga pala yung ating uh, gate dito. Dahil po ay medyo masikip yung una nating gawa. Ay uh, in-extend po natin. Nilagyan natin ng extension na daanan po ng isang pangtao. At saka at the same time yung dun sa dulo. So medyo maluwag na po dahil po medyo masikip po pag uh, tayo po ay pumasok dito sa ating area. So ito lang muna yung mga updates natin dito magmula dito sa ating area. Uh, medyo makulimlim at saka tuloy pa rin po hanggang ngayon. Wala pong pasok yung ating mga uh, eskwelahan po sa Bacolod. Uh, dito sa Murcia, hindi ko lang alam kung ano yung uh, declaration ng uh, mayor dito sa area natin dito sa Murcia. So hanggang sa susunod po, updates ko po kayo.
Sa time na pinagkaloob nyo po sa atin, sa mga updates, salamat po. At saka please uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa ating channel, Gios the Wanderer, uh, Gios the Simple Journey. At sa uh, mga hindi pa po nakapag uh, uh, subaybay sa ating mga video, please uh, update na lang po tayo dyan sa ating mga uh, playback sa ating mga video dyan. So hanggang sa muli, magmula dito sa ating area. Magandang araw po. Ingat po kayong lahat sa lalo na ngayon sa panahon na medyo uh, may uh, low pressure po at saka ngayon po isa na pong ganap na bagyo. Salamat po, hanggang sa sunod. Next time. Have a wonderful day. Hanggang sa sunod. Bye for now.